Nihayag na pod oh. Pagkahuman ako kuha sa sinampay ba kay nihayag na pod ang langit pagka na lang gyud.
Niundang na pud ang ulan guys. Tapos karon nagtaligsik na pod.
Kay nagtaligsik. Human naman mo og merinda, unsa pa may imong gisugat?
Namalit diay ko og lutuonon.
Ninggawas ko karon ba kay nagdala ko kwarta nga one hundred kay nagpalit ko og sud-anonon. Kay birthday lagi daw sa ako ang anak karon, so nagpalit ko pansit medya kilo. Magpansit ra oy. Kay naa man ko'y karne gamay diha, na nagpalit ko isa ka repolyo na kani gabi para na sa akong personal charot. Tapos naa naman ko'y lamas diha uban kagahapon kay naggrocery man ko. Na kanina akong additional. Na karon kay nakakita man ko og kanang presko presko kaayo nga nukos. Kani siya guys kay nagkantidad og one hundred five. Na short man ko kay one hundred ra akong gidala, utangan pa ko dito sa gawas. <laughs> Ugma na lang nako bayaran ako ang nukos nga tag akong kuan kay wa man ko'y plano mopalit og lain sud-an kay pansit ra lagi. Na unsaon ta man nga nakakita man kog nukos na presko may ilang nukos guys. So ako ani ron adobohon. So mo ni among sud-anon, pansit, medya kilo. Kay birthday man lagi. Muna magpansit-pansit, maskin dili birthday oy kay magpansit man gyud mi usahay. Ay bihon di ay pero karon pansit lang usa medya kilo, di ba? Happy birthday sa my older son, charot.
Giblanch, blanch. Bitaw gipabukalan kadali guys. Pinakalit lang nga pagbukal na haunon dayon, o di ba?
Giuna na kog luto ang nukos.
Nani.
Gilapuan na nako ako ang nukos, gilapuan tapos nanakoy kamatis at atsal, kulikot, ahos, ay nara ang ahos og bombay og oyster sauce. Magluto na ta og um, nukos adobo. Charot. <laughs> Butangan ako og asukal gamay, pang balance lang. Luto na siya guys. Ako ang nukos. Meron na yan.
Pansit na pud akong lutoon guys. Pangpahaba ng buhay.
Ay, puno na. Pero muunlod na na siya, oy. Mag-unlod lang na siya, guys, pag maluto na ning repolyo. Ayan, guys. O, diba? Sabi ko na nga. Kala mo punong-puno. Pero tama-tama lang. Alam mo ba kung anong kulang dito sa pansit ko? <laughs> Carrots! Wala akong carrots, guys. Yes. Saka kung gusto mo naman ng masarap na masarap talaga yung pansit, eh, maraming tayong sahog na ilalagay, di ba? Meron yung mga, yung sa Chinese na yung bang, ano ba yun? Yung parang siomay-siomay, ano ba yun? Ano ba yung pinagsasabi ko dito? Char. Sarap na lang ang pansit ko, guys. Ayan, luto na yan. Nilagyan ko ulit ito, guys, ng konting ano, konting ano lang tubig, tsaka tinimplahan ko ulit ng toyo. Toyo, oyster, tapos konting asukal para balance siya. O, diba? Luto na yan, guys. Luto na ang pansit ko.
Happy birthday to my firstborn. My firstborn son. Char, pansit-pansit lang ta.
Mao day ni ako ang anak, guys, nga gibirthdayhan, ang ako ang firstborn na anak.
Naanad man gud ta nga ang pizza sa kuan. Ay, unsa ni pepperon? Oh. Morning dala sa birthday celebrant.
Alas onse na. Alas onse na sa gabi. Lahi ni nga pizza kay parat. Ano sa isda? Ay, burag biplok. Hmm? Ice cream. Napiko. Ice cream. Unsa naman yung kutsara na itong baratuhon? <laughs> Ice cream. Hmm.
Good morning, guys. Sayo kay ko moadto karon sa condominium. Ako lang siyang abrihan kay walay susi ang tag-iya. five thirty ni guys sa buntag.
Abot na ko sa kondo guys. Good morning. Nagdali-dali ra ning ako ba. Dinalian igo lang nako abrihan ang kondo. Abrihan lang nako kay walay susi tong tag-iya. Tuay yata sa iyang anak ang iyang susi. Good morning. Ang mata oh. Na. Sayo pa ko diri guys. So human ako diri pasigahon lang nako ni, aabrihan lang nako ni siya daan. O, di ba?
Pauli na ko guys kay humana naman ko dinhi sa kondo. Pero mo papalit sa ko diri og tambal diri sa Mercury Drugs. Kay naay allergy ako ang apo. Ug mao ni ang tambal guys. Bye.